And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Binilhan ko siya ng sapatos. Binilhan ko din siya ng vape. At ako pa ang nagbibigay ng allowance sa boyfriend ko. Itago niyo na lang po ako sa pangalang May. Elementary pa lang, kilala ko na si Philip. Grade school ko siya naging kaklase. Maliban na lang nung high school and college. Pasimuno yun sa kalokohan. Pero, star player siya sa basketball sa campus namin. Kaya masasabi kong marami nagkakagusto sa kanya. Tall, dark, and handsome siya. Kaya naman, campus crush siya. Until one time, nung fourth year high school kami, pilgrimage namin noon. Then, sa iisang bus lang kami nakasakay. Sa hindi sinasadyang pagkakataon, nagkatabi kami. At yun uli yung unang pag-uusap namin. Teenager na. Kumustahan at kwentuhan lang. At simula nung araw na yon, gustong-gusto na niya akong kausap. Lagi niya akong tinatawagan. Sa una, ayoko sa kanya. Kasi ang alam ko, marami siyang babae. Oo, babaero siya. Hindi lang dala-dalawa, pero tatlo-tatlo pa ang nababalitaan kong nagiging girlfriends niya.
Five months after, hindi pa rin siya tumitigil. Para bang pinapatunayan niya na nagbabago na siya para sa akin. Hanggang sa unti-unti nang nahuhulog yung loob ko sa kanya. Kasi ang sweet niya eh. Sweet yung actions and thoughts niya. Siya yung tipo ng lalaki, kung makapag-good morning text, parang gumagawa ng isang talata. May effort din siya sa akin. Every recess time, lagi siyang naghahatid ng merienda ko sa room namin. Kahit di ko naman sinasabi, mapatunayan niya lang na nagbago na siya. Until one day, pinayagan ko na siyang manligaw sa akin. Lalo siyang naging sweet noon at mas naging ma-effort pa. Andun pa rin yung long S M S niya. Caring siya, hatid sundo niya ako sa lahat ng pinupuntahan ko. Ang gusto niya, lagi akong andun kasama niya. Maraming umaaway sa akin nung bago pa lang kami. Mga babaeng nagkakagusto sa kanya. At mga babaeng niloko niya nung hindi pa kami. May isa siyang ex noon na nag-warning na sa akin na peperahan niya lang daw ako. Pero syempre, di ako nagpaniwala sa mga sinasabi nila. Kasi hindi naman ganun yung pakikitungo niya sa akin. Hanggang sa umabot na kami ng three months. Sobrang nahulog na yung loob ko sa kanya. Halos araw-araw kaming lumalabas. At sa araw-araw na yon, ako ang gumagastos sa mga kinakainan namin. Okay lang naman sa akin yun eh kasi pagkain lang naman yun. Hanggang sa dumating na yung point na pati allowance niya, eh hinihingi na niya sa akin. At dahil mahal ko siya, binibigyan ko naman siya ng pang-allowance niya. Sa totoo lang, yung ibinibigay ko sa kanya na allowance niya, yun ay galing sa tindahan namin. Nakakatawa nga na nakakahiya kasi nangungupit pa ako ng pera para sa kanya.
Pero, nag-effort naman siya nung Valentine's. Actually, every Valentine's, nag-e-effort siya. Monthsary, anniversary, at birthday ko. Sinusorpresa niya ako. Pero, alam ko naman na pera ko rin yung ginagamit niya. Fast forward tayo. Graduation namin noon nung high school. Napapansin ko nanlalamig na siya. May nababalitaan akong nakakasama niya yung ex niya sa labas pero hindi ako naniniwala. Mas nagpapaniwala pa rin ako sa mga pinagsasasabi niya kasi nga mahal ko siya. Hanggang sa nagbakasyon na kami. Pumunta kami ng Ilocos para mag-attend ng graduation day ng kuya ko. Okay pa naman kami nung mga araw na yun. Sweet pa naman siya. Araw-araw tumatawag, araw-araw nangungumusta. Hanggang sa isang araw, tumawag yung isang barkada ko. Ang sabi niya, si Philip at yung ex nito, lumabas daw. And take note, suot-suot daw ng babae yung jersey ng boyfriend ko. Grabe. Ang kapal lang ng mukha niya. Eh ano pa bang hahanapin sa akin ng boyfriend ko? Eh halos lahat naman ng hinihingi niya binibigay ko. Hanggang sa kinausap na niya ako at umamin siyang totoo lahat ng nilam- nalalaman ko. Na naaawa lang daw siya sa ex niya kaya niya binalikan. Pero langya naman. Ako ba iniisip niya? Sa akin ba naawa siya? Grabe, sobrang sama ng loob ko noon. Parang gusto kong umuwi sa amin nang wala sa oras. Gusto kong magwala pero wala akong magawa. At wala naman akong magagawa sa desisyon niyang yun eh. Kahit ipaglaban ko siya noon, wala eh. Ayaw na niya talaga. So nilet go ko siya. I let him go. Pero malandi pa rin siya. Nagpaparamdam pa rin. Kinakamusta ako hanggang sa umuwi kami sa amin at niyaya niya akong lumabas. At ako naman si Tanga pumayag. Nag-usap kami at pinangako niyang aayusin niya lang daw yung gusot na nagawa niya sa ex niya at babalikan niya daw ako after. At dahil mahal ko, pumayag akong maghintay sa kanya. Hanggang sa enrollment na nung college.
Ako, nag-enroll sa isang private university while siya sa public. Pero same pa rin kami. Sa panahong yun, hindi na kami masyadong nag-uusap nun. Hanggang sa nawalan kami ng tuluyan ng communication. Kahit nasa same city na kami, no? Walang araw nun na hindi ko siya naisip. Ewan ko ba kung anong pinakain sa akin ng taong yun. Kaya hindi ko siya makalimut-limutan. Hindi ko naman na ibinigay lahat sa kanya. Hindi ko naman inaalay yung sarili ko sa kanya. Pero bakit di ko siya makalimutan? Hanggang sa isang araw, naisipan ko siyang i-stalk. At nakita ko, sila pa rin nung ex niya. Para ba silang getting stronger? Eh ako naman, hindi papatalo. Kabisado ko yung number niya. Nagbabaka sakaling hindi pa siya nagbago ng number. Tinext ko siya. Sabi ko, kumusta ka na? Parang nakalimot ka na. Makaraan ng ilang minuto, nag-reply siya. At natuwa ako sa reply niya na, ang tagal kong hinintay na magparamdam ka, mahal ko. Ngayon handa na akong bumalik sa'yo. Sana tanggapin mo pa ako. Yan! Yan yung laman ng text niya sa akin na halos ikatalon ko sa sobrang tuwa. Hanggang sa araw na yon, naging kami ulit. At yung girlfriend niya noon, sila pa rin noon, pero ako na yung binibigyan niya ng oras. Hanggang sa naumay na yung babae niya at siya na mismo yung nang iwan. First year college kami nung nagkaayos kami. Tinuloy pa rin namin noon kahit five months na kaming naghiwalay. Open kasi ako sa fam niya. Lahat sila okay sa akin. Close ko yung mom niya, pati yung kapatid niya bunso. Apat kasi silang magkakapatid, pangatlo siya. Sa side ko naman, hindi nila sila siya gusto. Kasi alam nila mama noon na magulo yung pamilya nila noon. Yung tatay niya kasi maraming babae at may mga anak rin sa labas. Pero wala eh, mahal ko siya eh. Kaya pinaglaban ko. Kahit sobrang tutol yung kuya ko sa kanya. Kung sa usapang pera, hindi pa rin naman siya nagbago. Grabe.
Halos every other day, ako yung nagpapadala ng pera kila Papa kasi nauubos yung allowance ko. Kung ano-ano yung nirarason ko para mapadala nila ako. Tama kayo. Nagpapadala ako ng pera kila Papa. Sinasabihan ko silang padalhan nila ako. Hindi ko iniisip nun yung awa sa sarili ko at sa mga magulang ko. Ang iniisip ko lang nun ay yung kami ng boyfriend ko. Na sumaya siya at hindi niya na ako iwan. Month of February twenty sixteen, pumunta siya sa boarding house ko. Nakitulog, may mga kasama ako nun sa kwarto pero circle of friends din naman namin ng boyfriend ko. Nung time na yon, hindi sila nakatulog. At nang gabing yon, naibigay ko sa kanya yung hindi pa dapat na maibigay. Naisip ko, baka sakali kapag naibigay ko yon, hindi na siya magloloko at hindi niya na ako iiwan. Umabot kami ng three years goal. Naging maayos yung relationship ko sa fam niya at sa parents ko, pero sa kuya ko, hindi pa rin. Di porket naging maayos eh, naging maayos na din siya. Kung may mas hihigit pa nga sana sa words na worst, naku, malamang worst T S T S na siya. Yun yung bagay sa kanya. Dumating sa point na nabaon ako sa utang. Ang dami kong utang nun dahil sa kanya. Halos lahat yata ng kakilala ko na utangan ko na. Niregaluhan ko siya ng sports shoes worth seven thousand pesos. Kasi gusto niya daw. Nagpabili siya sa akin ng vape niya worth five thousand pesos para daw pampatanggal ng stress niya. Ako pa yung nagbibigay ng allowance niya noon kasi kawawa daw yung mama niya. Di na nagpapadala yung papa niya dati sa kanila kaya tumutulong na rin ako. Sa mga oras na yun, mahal na mahal ko yung boyfriend ko. Kahit na alam kong nahihirapan na rin yung mga magulang ko noon dahil sa mga pinagagagawa ko. Umabot pa ako sa puntong tumigil ako sa pag-aaral dahil sa kanya. Kasi yung pang-tuition ko noon, naigastos ko para sa kanya. Nagkabalanse ako sa school namin noon at natatakot ako, natakot akong malaman ng mga magulang ko. Kaya ang ginawa ko, hindi ako nagpa-enroll on time. Eh saktuhan, burol kasi ng lolo ko noon kaya abala silang lahat doon. Hanggang sa natapos yung libing, inutusan ako ng mama kong humabol sa enrollment pero sabi ko, wag na. Kasi hindi rin naman ako makakahabol kasi isang linggo na lang yung nakaraan before ng pasukan.
Nung sinabi ko yun, nagalit yung nanay ko. Halos sampalin niya ako nung sinabi kong ayaw ko nang mag-aral. Pero ang totoo kasi nun, problema ko talaga yung balanse ko nun. Kami pa nun ng boyfriend ko. Sinabi ko sa kanya yung tungkol sa balanse ko at parang napaisip naman siya. Nakonsensa naman siguro siya. Sabi niya tutulong daw siya na mag-ipon para dun. Para makapagpatuloy pa rin ako sa pag-aaral. Eh sa isip-isip ko, saan naman siya kukuha ng pera? Eh parehas lang kaming estudyante. Pero akala ko nung time na yun, magbabago na siya. Pero hindi. Parang routine niya na talaga yung manghingi ng pera sa akin. At para bang routine ko na rin talaga yung maging tanga. Naiisip ko noon, iwan ko na lang kaya siya. Iniisip ko, kaya ko naman siguro pag wala siya. At mas maganda pa siguro yung buhay ko pag wala siya sa buhay ko. Pero iniisip ko ra, ko pa lang, binabalak ko pa lang, eh parang nararamdaman na niya. Tapos nagiging sweet siya sa akin. Eh ako naman marupok na marupok. Kaya hinayaan ko na lang. Hanggang sa totally nag-stop ako ng pag-aaral. Ang alam nun nila mama na umay ako. Hindi ko kasi sinabi yung totoo sa kanila. Kasi kapag sinabi ko yung totoo, eh di World War ten, lalo na sa kuya ko. Kasi sobrang kumukulo talaga yung dugo niya doon sa boyfriend ko. Fast forward. Eto na ang pinakainaabangan ng lahat, ang aming paghihiwalay. Wala namang masyadong tutol sa relationship namin kasi both sides open naman kami. Pero dumating na talaga yung point na yun. Year twenty eighteen, month of January. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nabuking siya ng pinsan ko. May kasino kasi malapit sa amin. Um, dealer yung pinsan ko. Maraming babae doon na employee. At isa doon yung pinsan ko. Paano nabuking ng pinsan ko? Ka-work ng pinsan ko yung babae niya. At itago na lang natin yung babae niya sa pangalang Mona. Siya yung tipo ng babaeng hindi nawawala ng lalaki kahit may boyfriend na. Akala mo naman kagandahan. Iba nga talaga yung nagagawa ng mga malalandi, no? At talo ng malandi ang maganda at matinong babae. So here we are. Last December twenty seventeen, nagkikita na sila. Kaya pala ang cold-cold sa akin ng boyfriend ko. Sumabay siya sa lamig ng panahon. Kasi pala, may iba na nagpapainit sa kanya. Ang kwento ng pinsan ko, si Mona daw yung nagpapapunta sa boarding house niya noon. Pa-care effect daw. So, Pinapadala niyang, yung pinapadala niyang pagkain from my boyfriend, pinapadala niya sa boarding house nung girl. Grabe ang sakit sa part ko noon. Ako nga na girlfriend niya, hindi niya na mahatiran ng pagkain. Tapos yung babae niya, ganon. So ang ginawa ko, pinuntahan ko yung babae sa boarding house niya. Nag-iskandalo ako doon kahit alam kong nakakahiya at mas edukada ako sa babaeng yun na wala akong pakialam. Sinabunutan ko siya, sinampal ko siya, konti na lang. Talagang gusto ko nang tirisin yung pagmumukha niya. Nang biglang dumating ang boyfriend ko. At inawat niya ako. Siyempre, di na ako nagpapigil pa. Sinampal ko ang boyfriend ko. Sabi ko, ang kapal ng mukha mo, na gawin sa akin lahat ng to. Sa lahat ng sakripisyo ko at pagtsatsaga ko sa ugali mo, ikaw pa yung may ganang magloko. Ang kapal ng mukha mo. Nandidiri ako sa'yo. Sobrang nandidiri ako sa'yo. At yun na nga. Yung araw na yon, naghiwalay na kami. Sabi ko sa kanya, ayoko na. Sawa na ako. Oo, mahal ko siya. Pero hindi sapat yung pagmamahal ko para magstay lang ako sa buhay niya. Kasi kahit pala gaano mo kamahal yung isang tao, mapupuno at mapupuno ka rin. Lalong-lalo na sa mga pinagagawa niyang kamalian. Sa ugali niya, sasabog ka rin sa sobrang bigat ng nararamdaman mo. Masakit kasi pinagpalit niya ako sa babaeng kalapating mababa ang lipad. Pero ganun yata talaga. Pero nabalitaan ko hindi sila nagtagal nun. Binabalikan niya ako after breakup namin pero sabi ko sa kanya tama na. Na maawa naman siya sa akin. Kasi gusto ko nang ayusin yung buhay ko. So month of Feb, second sem, pumasok na ako ulit sa school. Takot akong sabihin sa mga magulang ko na may balanse ako. Pero mas takot akong hindi matupad yung nasimulan kong pangarap. Kaya sabi ko sa mga magulang ko, nagastos ko yung perang ipang-tuition ko dapat. Pinagtakpan ko yung boyfriend ko. Ex-boyfriend. Iyak lang ng iyak yung nanay ko noon. Ano pa bang magagawa nila? Pero doon ko na-realize, wala nang mas hihigit pa sa pagmamahal ng magulang.
Pinatawad nila ako. Binigyan ng second chance na tumino. Ginawa ko naman at eto, graduating na ako. God's will. Masaya na ako. Yung mga hinanakit at experiences ko before, ginawa kong inspirasyon ko. Yung ex ko may jowa na din. Pero take note, matanda. <laughs> Sugar mommy. Wala na yatang pera yung ex ko, kaya pati matanda pinatos na talaga. May time pa rin naman siya mag-text sa akin, tumatawag pa rin siya sa akin, pero hindi ko na sinasagot. Ngayon, maayos na yung buhay ko. Hindi ko na kailangan pang manggulo. At hindi ko na kailangan na magpagulo pa. Isang taon, mahigit na kaming wala ngayon. And I did admit, hindi pa rin natatanggal yung pain. Pero tanggap ko na na wala na siya, na masaya na ako sa buhay ko. At masaya akong na merong nakatanggap sa past ko. At yun ay ang mga magulang ko.